Kahit nakalumot ka sinungaling yan, hindi naman totoo yun.
Kasinungalingan. O, halata naman si Tito ang nagparitoke ng ilong.
Ba't pipilit mo ako nagparitoke? Eh, di nga ako nagparitoke ng ilong.
Aminin mo na o nakakaya kaya.
Hindi, dapat akong aminin.
Kaya nga, nose eh.
Pangit ako. Oo, kasi nga, yung lahi talaga na, yung lahi namin magandang ilong.
O, donate ano, in line with that, donate ang ilong doon.
Huwag mo pinipilit mo na.
Sus, kung makita niyo yung ilong niya dati, ma, Diyos ko.
Ha? Totoo nga?
Oo, isang dangkal na ng tenga na. Diyos ng yabang, gumanda naman. Di ba, ang ayos naman ng outcome, ayaw niya aminin. Gusto niya inborn. Ang sarap ubuhin.
Alam mo, Tekla, gusto ko na sabi sa'yo na yung mga sinasabi mo, puro kasinungaling.
Yes, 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 yes.
Diba? Ako nagparitoke.
Paritoke. Nagparitoke.
Sigurado ka ako? Kaya nga ako nga.
Ikaw, I'm talking to...
Oo nga, pinipilit mo ako.
O ikaw,
So ako nga. Ako nagparitoke. Ako!
ano gusto mo kami? Tarantado pala ito eh. Kumbinsihin mo yung mga tao dito na kami nagparitoke. Kung kami nagparitoke, buhay pa kaya doktor gumawa niya. Ano to? Anesthesia lang? O kung makatawa ka naman. Ano yung sa'yo promo?
Ay, ba't di ko na pagkakatawa?
Mm-hmm. At saka kung nagparitoke kaming dalawa, anong hugot namin sa magparitoke?
Hindi nga.
Maganda kami dati, nagtawa kami, pinaganito namin. Ngayon din namin namin ibalik. Bobo.
<laughs> Alam mo, tama na yan. Tigilan.